Araw na ito, hindi lang basta kaarawan ang pinagdiriwang natin, kundi isang napakalaking milestone sa buhay ni Lolo Romy. Sa unang pagkakataon, matapos sa mahabang panahon ng paghihintay, sakripisyo at pangarap, dito niya pinagdiwang ang kanyang 63rd birthday sa Amerika. Habang magkasama ang pamilya, ramdam ang saya at pasasalamat sa bawat ngiti ni Lolo Romy. Sa likod ng mga simpleng handa, tawanan, at mga munting regalo, nandoon ang malalim na kwento. Ang kwento ng isang amang nagsumikap, nagbigay at patuloy na nagmahal sa kanyang pamilya. Magandang hapon. Alam niyo ba ang okasyon ngayong araw? Ngayong araw ay birthday lang naman ni Apo Romy. At ngayon, nasa loob tayo ng ating bahay. May handaan. Andito ngayon, nakaprepare na. Lahat na ito ay lahat ay niluto ni Apo Romy. At syempre, may pansit. May barbecue. Alam niyo kung sino nagluto? Walang iba kundi si Apo Leonie. Ay ano? Pawisan, nanonood naman na Litong Ki. May Biko. At syempre, nandito si Saucy Bake nantok na match. Galing siya ng school. Marami tayong mga pagkain ngayon. Tiyak na mabubusog tayo. At syempre, nandyan si Chiki Babes. Siya mawawala sa ating video. At syempre, puntahan natin si Apo Romy. Di pa rin siya tapos sa kanyang pagbabarbecue. Oo nga. <laughs> Ayan na si Apo Romy. Tingnan natin si Apo Romy kung ano ang kanyang ginagawa. Napagod siya sa kanyang birthday. Ang lahat ng ginawa niya sa kanyang birthday, kung hindi, lahat ay magluto lang. Apo Romy, are you okay? Oh, picture muna, Apo Romy. Oh, 1, 2, 3. Yan. Tingnan niyo naman kung gaano kasarap ang kanyang barbecue. Tingnan niyo, amoy pa lang, busog ka na. Grabe. Tingnan niyo, ang dami, oh. Mabubusog naman tayo ngayong gabi. May mga bisita tayong darating. Alam niyo, ito ang unang beses na magbe-birthday si Apo Romy dito sa Amerika. At siya'y tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa ka ba, Apo Romy? Siyempre. Oh, yun. Tuwan-tuwa siya. Sige, pasok tayo dito. Medyo malamig na dito sa Amerika. Ang lamig ng klima, grabe. Pasok tayo ulit sa ating bahay. Ayan, tingnan niyo naman. Nakaprepare ng ating mga kakainin mamaya. At ang cake, tingnan natin. So, surprise yun. Hindi natin sasabihin kay Apo Romy. May binili akong cake para sa kanya. Iyan si Annalyn, no? Ay, hindi ako mag-sa video. Sige, mamaya na lang guys, ha? Sa birthday ni Apo Romy, meron akong biniling regalo para sa kanya. Ito ang regalo sa kanya. Masos. Iihawin ko dito. Ayan, kasama ng mga bulig. Ayan, tahong. Inihaw na tahong, masarap to sa birthday ni Apo Romy. Ayan. Ano yung belly button? Belly button. Parang nag-opera ka lang, ah. Parang nag-opera ka lang. Parang ino-opera mo lang yung ano, yung tiyan ni tatay. <laughs> Happy birthday. Sino ba may birthday? Makikita sa mga mata niya ang tuwa na matagal niyang iniingatan. Ang pagdiriwang na ito ay hindi lang tungkol sa edad. Ito'y tungkol sa bagong yugto, bagong pag-asa at bagong buhay sa bansang minsan ay pangarap lang niya. At syempre, mawawala ba si Kuya Matt? Cake po pala. Birthday po pala ni Apo Romy, oh.
Yung 63 ba? Yung isa po, katabi ng
Ayun, pala eh.
Wala na lighter.
Hawakan mo.
Hindi na ako nagsisigarilyo.
Eh, paano ito nasindihan?
Ay, yung lighter. Kasi hindi mo na lang doon sa kalan.
Ayan na lang po sa kandila.
Oh, yan. Oo nga, ayan. Ayun oh, 36 na pala si Apo Romy oh. Oh.
Gets pa.
Okay, 36 lang. Ano si Sauce Babe? Nakatulog.
Saka yung isang cake na
Oh, birthday ni Apo Romy oh. Dahil siya ay nagba-birthday, siya ay magba-blow ng cake. Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, and many more. Wow! Kain na tayo! Eh, speech pala. <laughs> Speech, speech. Ano ang speech?
Masasabi niyo po?
Ano po masasabi? Ay, dalawang cake pala yun, no? Oh, picture kayo, picture. 1, 2, 3. Pa-birthday ba na rin niya po, Leonie? 1, 2, 3. Okay. Oh, picture na lang po. Picture. Oh, punta ka doon, Chili Babes.
Lolo Romy, sa iyong 63rd birthday, salamat sa inspirasyong dala mo. Sana ang bawat taon na darating ay maging mas payapa, mas masaya at mas puno ng pagmamahal kasama ang pamilya. Sa unang beses na kaarawan mo rito sa Amerika, ito ang simula ng mas marami pang alaala na sabay-sabay nating bubuuin.
Oo, ito yung recipe ko po. Napakasarap na recipe ko yan.
Baka may allergy sila sa seafood.
Eh, pero wala namang red tide yan. Ah, sige, upo muna kayo ulit, tapos picture. Mama, dikit kayo ni Mama, Papa.
Doktrina po.
Ay, dali yan. Baka umuwi yung doktrina natin. Oh, Silly Babes. Oh, ayan oh. 1, 2, 3. Oh, Apo Romy, oh, para humaba ang buhay, kumain ng pansit. Oh,
Ah, okay.
Tapos yung nanay
welcome!
Opo, lagi din siya sumasagot sa lesson.
ko po.
Asan Skyler? Nawawala.
Taga Northern California.
Yung nanay ko po, yung nasa likod po ni Tatay Joe.
Skyler, where are you? Your picture.
Sa Annalyn.
Isa pa. Last one.
Uy, nak!
<laughs> Okay. <laughs> Kabranco. Isa, dalawa, tatlo.
At syempre, hindi mawawala ang videoke.
Darling, meant to be. Take my hand, take my whole life too.
More than I do. You came to me from heaven, it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your love.
Kung nagustuhan nyo ang video, please like, share, and subscribe. Bye-bye!
I'm gonna eat it first.
Where are we going?
Yeah.
Get up! Kaya niya mag-get up sa blueberry swing. This is the fruit playground. You're in the future, just wait. And that's white berries. Yeah. Is that white berry? White berries.